Sa panahon kung saan napakahalaga ng epektibong komunikasyon, muling nagtipon ang mga media at communication leaders ng Northern Luzon Philippine Union Mission para palakasin ang kanilang ugnayan at misyon sa pamamagitan ng media. Narito ang ulat sa Balitang May Pag-asa ni Jayush Madayag.
Sa layuning mas mapalakas pa ang komunikasyon at ugnayan ng buong Northern Luzon, isinagawa ang NLPM Wide Advisory Meeting dito sa Pasay City. Dumalo rito ang mga communication directors at media teams mula sa iba't ibang missions at conferences upang magpasalamat sa naging matagumpay na 5 taon ng kanilang paglilingkod at pakikipagtulungan. Pinangunahan ng guest speaker na si Pastor Carlito Quidet Jr., ang Communication Director ng Southern Asia Pacific Division, ibinahagi niya ang mas epektibong paraan ng pakikipag-ugnayan at paggamit ng media sa panahon ngayon.
Love God and embrace the 28 fundamental beliefs. They should feel that the 28 fundamental beliefs are the whole package of the image of God. So talagang ating i-memorize yun, namnamin, and share to the people upang sila po ay makapag-experience ng ang ganda ng ating Panginoon sa kanyang mga paraan upang tayo po ay masaya dito sa mundo in spite of the problems, the calamities, the trials, and most of all, we have the hope, and that is the coming of our Lord Jesus Christ. So, i-share natin ang good news.
Bukod sa pagbabalik tanaw, naging pagkakataon din ito para magbahagi ng mga bagong ideya, plano at proyekto na layong mas mapalawak ang komunikasyon at maabot ang mas maraming tao sa makabago at makabuluhang paraan.
Ang goal ng meeting na ito is para pasalamatan yung ating po mga leaders, yung ating media team, dahil doon sa kanila po mga ginawa for the past quinquennium, no? Dahil mag-change na tayo ng quinquennium, ito ay isang paraan din para pasalamatan sila, magkaroon ng pagsama-sama sa pagkain at magkaroon ng camaraderie sa ating program. At syempre, we would like to introduce yung ating pong magiging program sa December 3 to 13, no? Yung ating pong SSD Evangelism, Net Evangelism sa December 3. Panalangin po natin yan para makatulong po tayo. At syempre, yung ating pong mga plans, no? At mga brainstorming, mga evaluation, ginawa rin dito sa meeting na ito.
Sa pagtatapos ng aktibidad, nag-iwan ito ng inspirasyon sa bawat dumalo na patuloy na gamitin ang media bilang kasangkapan para maghatid ng mabubuting balita at magbigay ng positibong impluwensya sa komunidad. Layuning maghatid ng balitang mayroong pag-asa. Ako si Jayush Madayag, nag-uulat para sa Hope Today, HCNP News.